Sigurado akong narinig niyo na ang balita, kaliwa't kanan ng mga ilegal na poster at panahon na para sa paglilinis. Ang unang araw ng lokal na kampanya noong Marso twenty-eight, twenty twenty-five ay halos maayos naman, pero si Comelec Chair George Garcia ay nagulat ng sandamakmak na ilegal na poster. Ganito ang usapan, walang kaso para sa mga paglabag bago magsimula ang kampanya. Pero simula Marso twenty-eight, ang sinumang kandidato na may ilegal na poster ay mabibigyan ng abiso. Ito ang mga patakaran. Ang mga poster ay kailangan nasa itinalagang lugar lamang, hindi sa pribadong pag-aari kung walang pahintulot, at dapat sundin ang mga alituntunin sa laki at materyales. Mga kandidato, huwag na kayong maghintay ng abiso, tanggalin niyo na ang mga ilegal na poster ngayon. Kapag hindi sumunod sa loob ng tatlong araw, mahaharap kayo sa show cause order, posibleng diskwalifikasyon at mga kaso para sa mga paglabag sa eleksyon. Seryoso ang Comelec. Plano nilang gawing halimbawa ang mga lumabag para masiguro na susunod ang lahat sa mga patakaran. Magandang balita? May ilang kandidato sa Quezon City at Bicol Region ang kusang naglilinis ng kanilang mga campaign materials. Kaya, mga kandidato, tandaan, sumunod sa mga patakaran o humanda sa matinding drama sa eleksyon.